Good afternoon mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol, mga follower ko. Good afternoon sa inyo. Ah, ito mga idol, wala tayong pasok dahil grabeng bagyo. Walang tigil. Ay, kanina nga, umulan na naman. Ay, nautusan tayo ng misis, misis na mag-ihaw ng anong isda to ma?
Yellowpin.
Yellowpin. Saka ano, pork chop. Yan. Yan yung ulam namin ngayon. Dito lang kami sa loob ng bahay mga idol nag ano, nag-ihaw kasi umaambon-ambon pa. Yan. Sarap na ulam ngayon ma. Tapos bumili ako ng lato mga idol.
Lato.
Yan. Yan lang, sibuyas, kamatis lang yan, tsaka luya. Katalo na yan. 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 Bukas na, bakbakan na trabaho pag umaraw. Uh, yung binlag namin dun sa anong Huwebes, dun sa Antipolo. Wala pa, hindi na mabalik, uh, di pa nabalikan kasi bumabagyo. O ngayon, ah, haba ng tambay. Ah, medyo walang vlog mga idol. Dito, meron pa akong ihaw mga idol. Dito lang sa loob ng bahay ito mga idol. Ala eh. Simple lang pamumuhay. Pag uh, umulan na, sa loob lang ng bahay, hindi pwedeng lumaboy. Kasi bagyo eh. Parang basa yung uling mo. Ah,
Karugtong niyang uling biniling Janice dat.
basa yung uling, hirap. Umahon yung apoy, ay yung ano, baga. Yan yung ulam namin ngayong, ngayong gabi mga idol.
Hanap ka ng tuyo, eh, kita mong bagyo.
Bagay. Yellowpin, isang piraso. Ayan mga idol. Yellowpin, at saka pork chop. Ayan, meron pa. Tsaka isang kalahating kilong lato. Ayan. Mga idol. Good afternoon sa inyo. Ayan, good evening na pala. Ah, gabi na rin eh. Ah, ito yung buhay ni idol sa loob na ng bahay.
Ang buhay ay ganyan.
Ayan, kumakanta si Missus Ay, mga idol. Oh.
Wither, wither la.
Lato. Oh. Mamaya, sarap nito. Ayan. May suka ma, tsaka yung kalamansi. Sarap yan, pag, lalo pag may kalamansi pa. Ayan, paparisan ng inihaw na pork chop at saka yellowpin.
<clears throat> Pasensya na kayo mga idol. Wala tayong vlog na uh, bagong vlog. Dahil nga eh, bumabagyo. Rest day. Ilang araw na rest day tayo. Medyo hirap pag uh, sobrang ano. Yan, umuusok-usok pa. Oh. Sa loob lang ng bahay ito mga idol. Yan. Ano ba yan?
Jimar.
Oh, ano nangyari sa'yo ma? May, parang ka namang ano.
<laughs> Pasas.
Eh.
Yes.
Ayan, may B P si Missus Oh.
Ate, pa-Roblox sa laptop.
Ah. I-stock ako ng dalawang kalating kabang bigas mga idol kasi pag uminit, grabe.
Bayan. Kaya magpapasi.
Ah, pag uh, umulan. Ay, sarap yun ah! Yan, uy! Sarap! Mamaya.
Reno.
Hmm. Kain tayo.
Reno, Tostorino, Reno, Tostorino.
Taas, one eighty.
Hmm. Ano ka ng gamot, lasartan.
Wala pa?
Mga idol. Namili, namili ako kanina sa Angono.
Ba naman yung kinakain ko pa?
Mga prutas.
Oo.
one thirty-six over one oh one.
one thirty-six over one hundred.
Naku, ang taas ng dugo mo.
<laughs>
Dalawa na tayo high blood, tapos na tayo dito.
Kaya pala, hilo-hilo ako. Kala ko wala na akong dugo. Huh? one thirty over one hundred.
Hindi na biro yan. Inom ka na ng gamot.
Kaya yan. Eh no, taba. Gamot.
Migil ka.
<laughs> Saan ka na, Nay?
Ay, magsaing na. Ah, mga idol. Oh.
Kaya yan.
Sarap ng ulam ni idol ngayon. Yan. Eh wala eh. Napag-utosan kanina ni Missus na uh, punta ng Angono para mamili ng mga ano, mga ulam, stock sa rep dahil nga tag-ulan. Sabi ko, sige, uh, bili na rin tayo ng kala, uh, dalawang kalating kabang bigas para kahit papaano eh uh, makarecover tayo sa bagyo. Eh baka mamaya eh tuloy-tuloy ang bagyo, mahirap na, magutom.
Eh, may bakal na aso eh. Dalawa lang.
Ah, mga idol, oh. Musok-usok na.
Huwag mo, pay, pay, pay. Tunog yan.
Ay, saan yung ano?
Ayun, ito.
Wala. Na tayo.
Dalawa lang.
Sarap nito. Wow. Uy, nasunog. Baba kasi. Ayos lang yan. O, diba? Sarap ng ulam natin mamaya. May lato. Latong dagat.
Unti-unti natin babaliktad tong isda dahil baka mamaya, yan, masunog. Si yellowpin. Yan. O, si Missus oh. Walang, ayos lang yan. Yung saging ko.
Ano?
Yan. Gamot sa ano yun, tagyawat. Yan. Yung saging ko. Okay, thank you. God bless mga idol. Happy Sunday sa inyo. Ayan yung ulam namin mamaya mga idol.
Ba't kaya sarap ng ano, watermelon?
Ay, sarap talaga yan. Prutas yan. Okay, thank you. God bless. Happy Sunday.